Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Pinangunahan ng hepe ng Batangas City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Jetty Banderado ang isang pagpupulong bilang paghahanda para sa nalalapit na paggunita ng Undas. Ipinabatid niya na magtatalaga ng Police Assistance Desk sa anim na sementeryo sa Batangas City kung saan paigtingin ang police visibility. Humigit kumulang naman sa 200 traffic enforcers ang mga siwas trapiko upang matiyak ang maayos na daloy ng mga sasakyan lalo't higit sa mga pangunahing daan patungong mga sementeryo. Titiyakin din ang kaligtasan ng mga bibisita at pagtugon sa mga emergency situation sa pamamagitan ng paglalagay ng mga first aid station. Hinikayat ni Banderado ang kooperasyon ng publiko sa pagsunod sa mga paalaala ng lokal na pamahalaan upang masiguro ang tahimik at maayos na paggunita ng Undas 2024. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo CMN Batangas.